Anas sa talandugon, ikahimta ang driver sa improvised motor kon motor di tangkal-tangkal. sa pangpang sa Krampo 4 Dakbayan sa Talizay ni atong Huwebes sa gabi. Kinsa napalgan sa pagka sa Uduna. Anang report ni Femari Dumabok. Labing uwahing pakisusi sa Talisay City Police, gibalhin sa dakong tambalanan sa dakbayan sa Sugbo ang driver nga si Jerome Sabal, 39 anyos, o nga di pagyod maistorya. Samta na suta usab nga iyang asawa si Marilin Sabal kinsa napalga ni atong Biernes nga patay na nga nasangit sa mga kahoy sa Pangpang. Samtang ilang kamanghurang anak nga one year old nga bata napalgan duol sa tatagak nga motor nga nakaangkon ugara sa iyang nao. Gilagway nga milagrong nakalingkawa sa kamatayon ang bata o ngaway da kung kadaot nga naangkon. Ang bata ang nahaunang giatiman sa CSWS sa Talisay City o gikuha sa kabanay ni Ining taga Toledo City. Mato ni Joy tumulak, sa City Toda, nga taga Toledo ang magpamilya kinsa ni biyahe ni sa gabi padung unta sa pardo sa dakbayan sa Subo. Aron ipahilot ang bata. Lagi urog katong iyang katong mama niya. Kinalabay itong iyang mama hasta itong iyang papa pangon siya lagi ng bata. matawag na to, Dako dyo kay milagro ng ang bata. Kay nga nung ng, katura yung naangkon, unya was at siya malabay. Gipaabot pa sa kapulisan nga mas stable na ang amahan sa bata aron makuha anong dugang statement sa panghitabo. Tambag sa kapulisan nga sa mga motorista nga magbiyahe panahon sa kagabiun o sa kusog ang ulan. Uh, dapat po careful tayo no sa mga ating mga kababayan na motorista lalo na pag umuulan. Mas mangyari na lang po. Uh, na magsilong na lang po muna no uh, lalo na pag zero visibility no uh, precaution po yan O Bani Cleofer Lumaya Go Grad Prado family Dumabok Balitang Bisdak